So, ayun guys, isang magandang araw po sa inyong lahat. At uh, ito po si Loloy T V again. At uh, ngayon nga pala guys ay mag-update lang po ako sa inyo um, kung bakit hindi na po tayo nakakapag-hunt ngayon. Dahil currently po ay nandito po ako ngayon sa Albay at nagtatrabaho dahil uh, una po ay financial problem at gusto ko rin po sanang uh, ma-upgrade yung aking mga equipment sa pagba-vlog. And then um, gusto ko lang po sanang malaman ninyo na na-monetize na po yung uh, YouTube channel natin at maraming salamat po talaga sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi po tayo mamamonetize guys. So um, nakakalungkot nga lang guys dahil siguro mga ilang buwan din uh, hindi ako makakapag-hunt or hindi tayo makakapag uh, vlog ng hunting dahil nandito nga po ako talaga ngayon sa, nandito po ako ngayon talaga sa Albay. So sana po, sana wag niyo po akong uh, iwan at uh, patuloy niyo pa rin po akong uh, subaybayan dahil sa time po na mabili ko na po yung uh, equipment na gusto kong bilhin, ay uh, babalik naman po ako sa probinsya namin guys. So ayan, so para pag, pagdating doon ipagpatuloy ko pa rin yung uh, pagba-vlog natin guys. So ayan, so sana ngayon samahan niyo pa rin po ako dito dahil um, siguro magba-vlog din ako ng mga iba-iba't ibang uh, mga tanawin dito since nandito na rin tayo, 'di ba? So itutour ko naman kayo dito sa Albay. So ngayon muna ay uh, i-shoutout muna natin yung mga solid nating mga supporters at viewers dyan. Ayan, so ito na. So shoutout kay Boy Borion thirteen. Kumakampay din pala yung Amethyst Dub. Pa-shoutout tol. Ayan, so shoutout Borion. At uh, Brand Bruno. Ang husay talaga ng pangati mo na iyan, boss, kumakampay-kampay din parang alimukon. Buknoy lang pangalan niya. So ayan. So pwede rin, pangalan natin siya ng Buknoy. So ito. Alfred Do Sar Sarsali. Astig talaga yung katihan mo bro. From Loloy's B T V. Ayan. Shoutout po kay uh, Loloy's B T V. Ayan. Shoutout sa'yo idol. Loloy's B T V. Pangalan ko pa talaga. So ingat-ingat din dol sa mga ginagawa ko mo dahil nakikita ko medyo mahirap talaga. So ito rin, shoutout din kay Bugads Vlog. Shoutout sa'yo idol. Kuya Tabs, galing talaga ng pangati mo Lods. Pa-shoutout naman sa susunod mong video. So shoutout sa'yo Kuya Tabs. So ayan. So isa din tong ano guys, isa din tong hunter, si Kuya Tabs.
Alvin Ray Padin, Padisyo. Yan. Shoutout sa'yo, idol. Shoutout Paps sa next video mo. Padapo Paps, nakadapo na ako sa channel mo Paps. Yan. Salamat. Galing mo, uh, galing galing nga sa katian mo bay oy. Ayan. So pa-shoutout by Kuya Glenn T V. Yan, magagaling din yung mga pangati nito guys. Elmer Junior Cuba. Shoutout boss, ingat kayo palagi. Yan, salamat. At uh, ingat din kayo palagi. Shoutout sa sa'yo, Elmer. Ang galing ng katian mo. Anong klaseng ibon yan? Shoutout naman dyan. Aniza Abidin. Yan. Shoutout Aniza Abidin. Watching parts, solid na suporta from Secret Hunter. Yan. Shoutout sa'yo, Secret Hunter Channel. So, ito talaga, isa din to sa mga talagang pag nag-upload ako, nanonood talaga to eh. Secret Hunter eh. Ito, Jane Chris T V. Unsa na nga klase nga limokon boss, pa shoutout sa next vlog boss. Yan. So, Jane Chris T V, shoutout na kita yan. Salamat sa pag uh, panood, panonood mo sa uh, channel ko, sa inyong lahat. At lalo na sa mga nag-subscribe, at maraming salamat po talaga sa inyo. And God bless you all po. Bye-bye.